So ayan mga master, good morning po sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. And welcome na naman sa isa na naman panibagong fishing adventure. So syempre, na syempre, nandito na naman tayo sa spot natin, no? Kung saan eh, magfi-fishing na naman tayo. So today mga master, hindi ko alam kung anong target fish natin ngayon. Um, bahala na kung anong mangyayari. Basta sana wag lang tayo masiro. Yun lang yung target ko. Medyo tinanghali na ako ngayon. Ang oras ay alas singko pasado na ng umaga. Uh, today is Sunday. So maraming mga angler ngayon. Doon sa dulo, ang dami na oh. Nakikita ko. So, yan mga master. Um, bahala na. Low tide pa eh. So maghahanap lang tayo ng spot natin kung saan doon tayo mag-stay para hindi tayo mabulabog ng ibang angler. So ganun pa rin ang setup natin ngayon, no? Ultralight setup tayo. Ayun, no? Nakasetup na yung rod ko. <laughs> So ultralight setup mga master. Ang gagamitin natin ngayon, uh, jig. Jig pa din, tsaka soft bait, pang anti-zero. So mag-jig muna ako kasi gusto ko makahuli ng something, something ano, strong. <laughs> Yung malakas na isda. O makakachamba tayo. Diba? Tingnan natin. Mahirap naman mag-predict eh. Pero let's see. Wala pang kawan eh. So yung mga master, update ko na lang kayo mamaya. Master, first cast. Soft bait. Soft bait gamit ko. Low tide pa. Mag-ano muna tayo. Lapu-lapu hunt muna tayo. No? Tingnan natin kung makakachamba pa rin tong soft bait natin. So, ganun pa rin ang diskarte natin. Magigilid pa rin tayo. Yan. Tapos tamang ano lang, tamang retrieve lang. Sana makachamba, no? <laughs> Meron ditong ano, dami ng lapu-lapu na huli nila eh. Sa gilid-gilid lang eh. Marami talagang lapu-lapu ngayon eh. Season daw ng lapu-lapu ngayon eh. Bagay, no nakaraan, puro lapu-lapu yung huli natin eh. Hindi pa talaga alam ang target fish ko, pero parang mas gusto ko yung ano, magpapa, magka-casting tayo, no? Parang gusto ko yung mas malaking isda. Wala pa nga lang naninibad. Tingnan natin ah. Punta kaya tayo dun sa, sa kabila, sa spot natin, no? Yung old spot natin.
Parang naubos mo na yata yung lapu-lapu ah.
Ay, huli ka na.
Wala pa, siyempre kararating ko lang. Naubos mo na yata yung lapu-lapu ah.
Ayun nga sa kanya, oh, twenty piraso, ayun oh. twenty piraso kaya sa kanya kanina yung kasabay ko rito.
Oh, saan siya? Dito, dito lang sa gilid-gilid.
Oo, dyan lang, oo. Ipon lang pa, yung mga ipon.
Naubos nyo na yung lapu-lapu. Wala kayong tinira sa amin. Ayan. So sige mga master. Mag-ano muna tayo, lapu-lapu hunting muna tayo habang low tide pa. Tingnan natin kung makakachamba tayo. Wala pa namang ano eh, wala pa namang mga predator. Wala pang sumisibad. Lapu-lapu muna tayo. Tingnan natin kung makakachamba tayo, no? Ganun pa rin ang diskarte natin. Gilid-gilid lang. Ang daming ano, plastic sa gilid. Daming basura. <clears throat> Naka zero drag ako. Para pag may kumagat, diretso hila na. Wala nang ano, wala nang bigayan. Kanya pag lapu-lapong ano mo eh. Pag hinila niya, hilahin mo rin. Kasi pag naunahan ka niyan sa bato, wala na, donate ka na agad. Kailangan mauna ka sa kanya humila. Pag hinila mo naman na yan, hindi na umano yan eh. Pag hindi niya na kinaya, nagpapahila na lang siya eh. Naiwan yata ng mga naninisid yung ano, goggles nila. <laughs> Meron na tayong goggles. Atin na to, Finder's Keeper mga master. Try ko nga suotin.
Nga. Pwede, pwede. <laughs> Atin na to. Uwi ko na to mga master. Okay, so ayan mga master, ang oras ay six thirty ng umaga at yan, nandito pa rin tayo nakaupo. So wala pa akong ano, wala pa akong game plan kung anong gagawin ko ngayon. Basta naghahagis-hagis lang ako, no. Hindi ko alam kung ano yung target fish ko ngayon. Kasi low tide. Tapos gusto ko sana mag, ano tawag nito? Yung lapu-lapu hunting. Kaso lang, ang daming ano sa gilid, ang daming plastic. So every time na naghahagis ako, sumasabit sa plastic. Nakakairita. So ang gagawin natin siguro, baka mag-jig na lang muna ako. Tapos magka-casting muna ako sa malalayo. Yun na lang muna siguro gagawin ko. Bahala na kung ano man ang kakagat. So yun, gagamitin natin tong ano, ah, ito, redhead na ten grams na jig. So titingnan natin kung makakachamba to. Wala eh, hindi ako makapaglapu-lapu rin. Saka wala pa kasing mga sumisibat kaya hindi talaga ako makapag ano, decide. And ang daming mga ano, angler. Ang dami nila dun sa dulo. Pag pupunta tayo dun sa dulo, sali-saliwa na dun. Hindi, pero mamaya pupunta rin ako dun. Mamaya-maya, no? Dito muna ako magka-casting. Sana wag ako sumabit kasi may mga sabitan dito eh. Jig muna gamit ko ngayon. Siya nga pala, nagdagdag ako ng line, no? Pinalitan ko yung line ko kasi noong nakaraan, pag nagka-casting ako, nauubos ko yung line. So, dinagdagan ko, no? Nagdagdag siguro ako ng mga one hundred meters. <laughs> Mas malayo. Ngayon, ewan ko lang kung mauubos ko to. Pero tingin ko hindi na. Grabe naman yan kung maubos ko pa yan. Master, andito tayo sa dulo. Dito muna tayo sa dulo. Long cast muna tayo. Long casting muna. Lakas ng alon, no? Grabe. Mamaya mas malakas pa yan kapag high tide na. Ayan mga master. Jig pa din tayo. Ayan mga master, bumaba na ako. Kahit, kahit malakas yung alon, bumaba na ako. May nakikita akong sibad dito eh. Diyan, oh.
Alright, so yan mga master. Hindi na ako zero. Ayun oh. May nahuli na ako, maliit. Tawag sa isda na to langaray. Ayan. O, yan ka. Ang liit naman, grabe.
Ah, wala?
Kumalas.
Ano yung bitbit?
Hindi ko alam. Hindi tumalon eh. Kumalas. Ano ba yan? Sayang, sayang. Kinalasan tayo. one zero na mga master. one zero ang kalas. Kumagat. Nag-strike na eh. Kumalas. <laughs> Grabe, ang lakas ng alon. Ano? <laughs> Wala pa rin tayong ano ah, nalalanda. One, isang kalas. Isang kalas mga master. Kaya nagbuhol. Bad trip naman oh. Ayaw sa akin. Ayaw sa akin ah. Bumuhol eh. So ayan mga master, dito pa rin tayo sa dulo. May mga ano na eh, may mga sumisibad kaso ang layo. Try ko batuhan banda ron. Andun eh oh. Layo lang pero subukan natin. Kung abot. Ayan, abot naman. Ang tanong kung may kakagat. Palubugin natin. Effective eh. Sana.
Niloko mo lang yata kami.
Hindi bro, legit, legit.
Legit.
Nakita ko nandiyan pa, nandiyan pa.
Hindi nakakagat yun.
Nakita ko gumanti yung rod, oh.
Hindi nakakagat yung baliw.
Kakagat pa yun. Gutom yun eh.
Oo.
Galing ah, galing ah. Wala naman yata eh.
Lubog mo. Ilubog mo pa.
Parang malalim yun.
Malalim yan eh.
Marami yan dyan.
Oh, ayun oh, mahatak yung ano.
Wala.
Putik ka.
Patay. <laughs>
Yan na. Suma- <laughs>
Nandiyan pa yan. Siniksik kasi kaagad eh.
Wala na nga yun. Hindi nakakagat yun. Doon ka na sa iba.
Taw-tawin mo pa.
Marami pa naman butas dyan eh. Oh.
Gutom yan bro, kakain pa yan.
Nasaktan na yun eh.
Wala na, nasaktan na, umalis na yun.
Oo.
Mga master, palakad-lakad lang ako dito. Wala pa eh, walang ano, walang sign na may isda eh.
Wala pang ano, wala pang nagpaparamdam. Walang kawan. Ayan mga master, nagpalit na ako ng soft bait, no? Wala, walang ano eh. Walang siyab man lang eh. So dito muna tayo sa mga sulok-sulok. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng lapu-lapu dyan. Gigiliran natin yung mga yan. Ano muna, tat magtataw-taw muna ako dito sa gilid-gilid. Ayan, kita niyan, tataw-tawin natin yung mga sulok na yan. Baka may kumagat na lapu-lapu. Tingnan natin ha. Suyurin natin tong gilid na to. Baka sakali makachamba tayo dito. <laughs> Walang casting eh. Walang future sa casting ngayon eh. Ito mga master ang pang lapu-lapu. Leader wire niya is stainless. Number fourteen. Diyan lang yan sa ano, sa mga sulok-sulok. Tapos ang gamit nilang ano, ang gamit niyang ang gamit niyang rod, oh, kawayan lang. Pero itong malupit diyan, yung stainless na wire. Wala talagang putulan to kahit sampung kilo pa yung ano diyan. Lapu-lapu. Ayan. So mga master, wala pa tayong huli. <laughs> As in <laughs> zero. Zero pa tayo, no. O, titingnan ko kung makakachamba tayo dito. Wala kasi akong makitang pasag. As in wala naman talaga. Wala talaga. As in wala. Pero ayan, aasa pa rin tayo kung makakachamba tayo dito. Wala nga kahit bidbid eh. Ayan, so papahinga muna ako mga master. Tapos gagawa muna ako ng rig ulit kasi na, nakapag-donate na naman ako ng isang ano. Nag-donate na naman ako ng isang lure. So magsi-set up muna tayo, no? Habang nagpapahinga tayo, set up muna tayo ng ano, ng ng rig para ano. Hindi ko kasi alam kung anong tatargeting isda natin ngayon. Kaya kung ano na lang ang kumagat, yun na yan, okay na ako dun. Pahinga muna tayo dito sa lilim. Eto mga master, waiting waiting game tayo ngayon. Ah, dito ako ngayon sa may gilid ng bato, no. Nag-aantay lang ako dito. Nag-aantay ako na may sisiyab. Marami rito mga bait fish. Ayan, oh, kawan yan, mga bait fish. Ayan. Tsaka dito sa side natin na yun. Yun. Pag yan nagtalunan, ibig sabihin may predator dyan. Yun ang aantayin natin. Kung may predator, tsaka natin nahagisan. So, naka micro jig tayo ngayon. ten grams redhead. Ayan. May treble hook. Tsaka, ayan, assist hook. So, gamit pa rin natin yung ating ano, soft, uh, bait cast.
Na ultralight eight feet. So ayan, abangan natin yan dyan. Pag may tumalon dyan, tsaka tayo maghahagis. Pero kapag nandiyan pa rin yung mga bait fish na yan, hindi yan, hindi nawala at hindi tumalon, ibig sabihin wala. So ayan mga master, yung mga kasama ko, yun oh. Yung apat, mga kasama ko sa G C, nag-uwian na. Master, nandito na tayo sa baba, no? At dito ako magka-cast. Never pa ako dito nakahuli sa part na to eh. Tingnan natin kung meron tayong masichambahan dito. Yan, malayo. Tingnan na natin. Wala pa akong mahuli. Lahat na yata ng teknik ng pagre-retrieve ginawa ko na. Ayan mga master, kanina pa tayo naghahagis dito. Wala pa rin ako makuha. Wala pa rin mahookset. Uh, iniisip ko kung babalik tayo dun sa ano, sa parola or dito na natin tatapusin yung ano natin dito sa last spot natin. Kaso lang mahangin. So tingnan natin kung saan tayo ano, saan tayo mas matimbang. Grabe. Yung isa yan mga master, puro butete huli niya. Grabe, napakaraming butete. Master, lumipat ako. Nandito na tayo sa dati nating pwesto. Pero dito ako sa side, no? Sa side, sa west side. Titingnan natin kung merong ano dito. Isda, ayun oh. Merong mga maliliit oh. Mga nagtatalunan. Ayun. So ayan, nandito tayo mga master sa ano natin, oh. Yung spot natin dito sa baba. Medyo maalon pero sakto lang, carry lang naman yung alon. Isa pa. Yan, palubugin natin ang sagad. Sana huwag sasabit. Cast, last cast natin dito bago tayo lumipat ng pwesto. Last cast. Yun, layo. Laruin na natin. Last cast na to dito. Tingnan natin kung makakachamba tayo. May mga sibad sa malalayo.
<laughs> Nag-cross pala kami. Cross, cross. Sabit, sabit. Ha! Nagkita yung dalawang lure. Pareho pa. May mga. Sige, retrieve mo lang. Nagkita eh, oh. Oh, magkamukha eh.
Nakakit na eh. Na, nakailan ka ngayon, boss?
Wala.
Wala rin.
Wala pa. Dito parang may sisibad, sumisibad dito eh.
Oh, da- dati dito naka
Ito talaga to, promise. Huling hagis na natin to, no? Tapos lipat na tayo ng pwesto. Doon tayo sa may H two O. Antayin lang natin yung mga dumadaan eh. Okay, last cast. Long cast to mga master. Malayong malayo to. Uy! <laughs> Violet. Konti na lang mga master. Masasagad na naman natin. Pero nagdagdag na ako ng one hundred meters dito sa ano natin. Layo ng bato. So ayan, tingnan natin kung makakachamba tayo ha. Tagal na retrieval nito, layo eh. Grabe, yung retrieval ko pang ano na. Pang talakitok mga master. <laughs> Pero ano, halo-halo na kung anong retrieve ang ginagawa natin, layo eh. <laughs> Tagal no? Wala, walang kumagat. Tagal, ang tagal pa. Marami, malay, ayan. Pag nag-yellow to, malapit na. Ayan, yellow na. Okay na. So wala. Walang future mga master. Zero tayo dito. Lipat tayo sa ibang pwesto. Yan mga master, lipat tayo. Lilipat ako sa ano, H two O. Sa may ano, Luneta. Lipat tayo doon kasi ano, wala eh. Walang future dito. Let's go! <laughs> Ayan mga master, dito na tayo sa ano, Luneta. Tayo ng H two O. H two O! Here I come! Alright, tingnan natin. Meron pa? Tingnan natin may nagpi-fishing dito ha. Parang wala ah.
Ay, parang tayo lang ah. Ah, meron, meron. Ah! Yun eh. Okay, tingnan natin, makakachamba tayo dito ah. Set up muna natin tong ano natin. Talagang ano eh, pinilit eh. Dito, baka meron.
Baka may ano ito eh, Green Dory.
Wala pa yatang cream dory kasi ano eh.
Meron daw eh.
Meron na?
Sabi, dito na sa post office ba ba to?
Ah, dito? Oo. Diyan.
Pwede ba ron?
Sa kabilang side.
Hindi sa post office?
Binondo.
Sabi na on the side.
Oo. Yan. Bato tayo dito. Testingin natin, mga master. Okay. Dito tayo sa una nating spot. Ito yung unang spot natin. Yan! First cast! Dung. Medyo payapa yung tubig dito ng konti. Kumpara dun sa kabila. Ang tanong lang kung may mahuhuli tayo dito. Kasi against the wind nga lang dito. <laughs> Oh, na ano natin ah. Napankas na natin ah. Tingnan natin kung may kakagat. Patay tayo nito. Lumubog. Lumubog masyado. Bato. Huwag sanang bato. Yun lang. Sabit. Donate mga master. Accept the pack. Magdo-donate na tayo. one zero.
Wala na, donate na. Ay, nakawala. Uy, very good. Ah, plastic. Buti naman, plastic lang. Tingnan natin ha. Sana walang sabit dito. Yun. <laughs> Malapit na sa tulay. Wala kumakagat. Wala dito. So, ayan. Nandito pa rin tayo sa may H two O. At wala pa ring kurot. Kahit, kahit isang kurot man lang, wala. Tingnan natin doon sa ilalim ng tulay. Batuhan natin yung ano, tulay mismo. Huwag lang sasabit sa tulay ah. Abot tayo dun eh. Boom! Yun. <laughs> Sakto sa ilalim ng tulay. Wala ah. Meron kasi dito kanina nakapwesto si tatay. Sabi niya, kanina pa raw siya rito. Bait and wait siya. Pain niya hipon. Pero wala man lang yung kahit isang kurot daw, sabi niya. Lipat kaya tayo dun sa kabilang pwesto. Sa kabilang side. Tingnan natin yung kabilang side, dun tayo. Tingnan natin kung meron dun. Dito wala eh. Kanina pa ako naghahagis. Wala. Walang, wala talagang kumakagat. Walang kumakagat, mga master. Umalis na yung kasama natin, mga master. Ako rin, naalis na rin. Wala dito, wala.
Ayan mga master, wala. Negative. Negative dito. Wala man lang ano, kumagat. Meron ba doon sa kabila? Parang wala rin ah. Okay, so wala. Zero. <laughs> Dalawang spot na yung pinuntahan natin mga master. Zero pa rin tayo.